Pagod ka pa rin kahit sapat ang tulog mo? Nahihilo ka matapos uminom ng tubig sa umaga? Parang may kakaibang kirot sa tiyan o mabilis ang tibok ng puso mo kahit walang ginawa? Baka ang paraan mo ng pag-inom ng tubig tuwing umaga na akala mo ay nakabubuti ay siyang dahilan kung bakit hindi ka gumiginhawa. Hindi mo alam, pero may limang karaniwang pagkakamali na ginagawa natin tuwing umaga na unti-unting sumasakit sa katawan. Mga simpleng bagay na akala natin ay healthy habits, pero sa totoo lang ay nagdudulot ng stress sa sistema natin. Tuklasin natin kung ano ang mga ito at paano mo ito maitatama para sa mas magaan at mas masayang simula ng araw. Panoorin mo ito hanggang dulo dahil may mahalagang detalye sa huli na madalas nating hindi napapansin. Bakit sensitibo ang katawan sa umaga? Matapos ang 7 hanggang 8 oras ng tulog, ang lahat ng sistema sa katawan ay nasa estado ng pahinga. Mabagal ang tibok ng puso, tahimik ang panunaw, at mas mababa ang presyon ng dugo kumpara sa tanghali. Kaya ang anumang papasok sa katawan sa mga unang minuto ng paggising, kasama na ang tubig, ay may mas malakas na epekto kaysa sa ibang oras ng araw. Para sa mga may edad na 60 pataas, iba na ang tugon ng katawan. Mas mabagal ang pag-adjust ng mga internal organs, mas madaling maapektuhan ang balanse ng likido, at mas sensitibo ang nervous system sa biglaang pagbabago. Ayon sa isang pag-aaral ng National Institute on Aging sa Amerika, mas matagal para sa katawan ng mga matatanda na mag-adjust sa pagbabago ng blood pressure, lalo na kapag bigla tayong tumayo o mabilis uminom ng maraming tubig. Ang katawan ay parang makina na kailangang unti-unting i-warm up. Hindi ito agad makakilos. Kailangan nito ng dahan-dahang paglipat mula sa pahinga papunta sa aktibo. Pero marami sa atin ang gumigising at agad na tumatayo. Umiinom ng malamig na tubig o sobrang dami ng tubig. Hindi natin alam na kailangan muna ng katawan natin ng lambing at panahon. Una, pag-inom ng malamig na tubig pagkagising. Marami sa atin ang nakagawian na ito. Pagkagising, agad kumuha ng malamig na tubig mula sa refrigerator. Ang sarap nga naman sa lalamunan, lalo na kapag mainit ang panahon. Pero ang sobrang lamig ng tubig ay maaaring makagulat sa katawan, lalo na sa sistema ng panunaw at sa mga ugat. Kapag tayo ay natutulog, bumababa ng kaunti ang core body temperature natin. Ang mga organo ay nasa estado ng pahinga, kalmado ang tiyan, at ang mga ugat ay medyo nakasikip.
Aktibo ang parasympathetic nervous system, ang bahaging nagpapakalma sa katawan. Kapag may biglang malamig na tubig na dumaan sa tiyan, ang katawan ay agad naglalabas ng reaksyong panangga. Ang tawag dito ay vasoconstriction, pagkipot ng mga ugat. Bumabagal ang sirkulasyon ng dugo at sa ilan nagdudulot ito ng bahagyang pananakit ng ulo, pagkahilo o mabilis na tibok ng puso. Para sa mga senior, mas malakas ang epekto dahil hindi na ganoon kabilis ang pagtugon ng katawan sa extreme temperatures. Naalala ko si Aling Celia, 76 na anyos, retired teacher mula sa Batangas. Araw-araw iniinom niya ang malamig na tubig galing ref dahil pakiramdam niya ay nakakapresko. Pero napansin niya na sa mga sumunod na buwan, lagi siyang nakakaramdam ng lamig sa tiyan, bahagyang pananakit sa puson at lamig sa kamay at paa hanggang tanghali. Akala niya ay normal na bahagi ito ng pagtanda. Pero nang sinubukan niyang palitan ito ng tubig na nasa room temperature o maligamgam, unti-unting nawala ang mga sintomas. Simula bukas, kung sanay kayong uminom ng tubig mula sa ref, subukan ninyo ang tubig na nasa temperatura lang ng kwarto. Hayaan natin ang katawan na mag-adjust ng hindi nabibigla dahil ang umaga ay hindi para gulatin ang katawan kundi gisingin ito ng dahan-dahan at may pagmamahal. Dalawa, masyadong mabilis na pag-inom. Totoo, pagkagising sa umaga, karaniwan sa atin ang makaramdam ng uhaw. Normal lang ito dahil magdamag tayong walang iniinom. Pero marami sa atin ang agad-agad uminom ng isang buong baso o kahit isang buong bote ng tubig, dire-diretso, walang tigil. Ang akala natin, mas mabilis tayong sasariwa. Pero kapag sobrang bilis o sobrang dami ng iniinom natin agad-agad, nagugulat ang katawan. Nakakagising pa lang, ang puso, bato, at tiyan ay nag-a-adjust pa sa ritmo ng umaga. Sa halip na gumaan ang pakiramdam, na stress pa lalo ang katawan. Matapos ang tulog, ang digestive system ay hindi pa 0.5% gising. Ang bituka ay hindi pa masyadong aktibo. Ang tibok ng puso ay hindi pa normal. At ang blood pressure ay hindi pa stable. Kapag biglang bumuhos ang dami ng tubig sa tiyan, napipilitang gumalaw agad ang katawan. Maaari itong magdulot ng kabag, hilo, pagsusuka o pakiramdam na magaan ang ulo. Lalo na sa mga senior kung saan hindi na kasing lakas ang kidney function at water regulation. Isang halimbawa si Mang Ernesto, 72 taong gulang mula sa Laguna. Bawat umaga, ang routine niya ay bangon, tayo agad, tapos inom ng 600 mililitro na tubig sa isang inuman lang.
Ang akala niya, healthy routine ito, pero palagi siyang nahihilo at nanghihina sa loob ng unang 5 hanggang 10 minuto ng umaga. Nang sinuri namin ang routine niya, nalaman ang biglaang pag-inom ang sanhi ng sintomas. Tinuruan namin siyang uminom ng dahan-dahan, paunti sa loob ng 5 hanggang 20 minuto. At unti-unti nawala ang mga reklamo niya. Mas kalmado ang katawan at mas maayos ang pagsisimula ng araw. Mahalaga ang hydration, pero mas mahalaga ang ritmo at kamalayan. Ang katawan natin ay hindi timba na basta pupunuin. Isa itong komplikadong sistema na kailangang unti-unting gisingin. Tatlo, paggamit ng plastic bottle na naiwan magdamag. Naranasan ninyo na bang maglagay ng plastic bottle ng tubig sa tabi ng kama para madaling mainom sa umaga? Praktikal. Hindi na kailangang bumangon pat pumunta sa kusina. Nasa tabi na ang tubig. Pero sa likod ng kaginhawahan na yan ay may panganib na nakatago. Lalo na kung ang plastic bottle ay naiwan magdamag, nakalantad sa ilaw o mainit na lugar. Maaaring may kemikal mula sa plastic na unti-unting nahahalo sa tubig. Bagay na tila maliit pero kapag araw-araw ginagawa, pwedeng makaapekto sa kalusugan. Marami pa rin sa mga plastic bottle na nabibili sa merkado ang may taglay na kemikal na tinatawag na BPA o bisphenol A. At kahit sabihin ng ibang bote na BPA-free, may pag-aaral na nagsasabing may ibang sangkap pa rin tulad ng BPS na posibleng lumipat sa tubig. Ang mga sangkap na ito ay tinatawag na endocrine disruptors. Ibig sabihin, maaari silang gayahin o guluhin ang natural na hormone ng katawan. Hindi agad-agad mararamdaman ang epekto, pero pwedeng lumabas bilang pagiging laging pagod, sakit ng ulo, hirap matulog, o pagbabago sa presyon o blood sugar. Naalala ko si Mang Renato, 75 taong gulang, dating magsasaka mula Nueva Ecija. Bawat gabi, pinupuno niya ng tubig ang plastic bottle mula sa gripo, nilalagay sa tabi ng ilaw sa mesa at iniinom kinaumagahan. Sa loob ng ilang buwan, naging madalas siyang makaramdam ng panghihina, pagkapagod at paminsang pamamaga sa paa. Nang suriin siya, walang nakitang abnormal sa blood test. Pero nang tanungin kung anong uri ng lalagyan ang gamit niya, doon nakita ang posibleng koneksyon. Inirekomenda namin na gumamit siya ng salamin o stainless steel na bote at mag-refill ng bagong tubig tuwing umaga. Sa loob lang ng 2 linggo, nabawasan ang mga reklamo niya. Lumakas ang enerhiya at sabi niya, mas malinaw ang pakiramdam sa isipan. Simpleng pagbabago, pero malinaw ang epekto.
Sa edad natin, mas sensitibo na ang katawan sa mga kemikal mula sa labas. Kaya kung sanay tayong gumamit ng lumang plastic bottle, lalo na kung naiinitan ito o nabibilad sa ilaw, mas makakabuting palitan ang gawi. 4. Mali ang paraan ng pag-inom ng gamot. Marami sa atin ang umiinom ng gamot para sa high blood, cholesterol, uric acid o thyroid. Isang parte na ito ng ating araw-araw. Pero naitanong nyo na ba sa sarili ninyo kung tama ba ang paraan natin ng pag-inom ng tubig habang umiinom ng gamot? Masyado bang mabilis? Sapat ba ang tubig? Dapat ba ito sa walang laman ang tiyan o pagkatapos kumain? Sa edad natin ngayon, mas sensitibo na ang tiyan at bituka. Maliit na pagkakamali lang, malaki na agad ang epekto. Isipin ninyo ang tiyan sa umaga. Parang lupa na kakagising lang. Mula sa katahimikan ng gabi, kapag bigla nating sinabuyan ng maraming tubig at gamot, hindi siya sumisigla kundi nabu-burn out. Halimbawa, may mga gamot gaya ng thyroid tablet o iron supplements na kailangang walang kahalong pagkain para mas epektibo. Pero kung masyadong mabilis o maraming tubig ang ininom, pwedeng madilute ang acid sa tiyan at makaapekto sa pag-absorb ng gamot. May ibang gamot naman na masakit sa tiyan kapag walang laman at kailangan muna ng konting pagkain o pagitan bago inumin. Isang halimbawa si Aling Leticia, 77 anyos mula sa Cebu. Tuwing umaga pagkagising, agad siyang iinom ng thyroid medicine gamit ang isang buong baso ng tubig, isang inuman lang. Tapos uupo't maghihintay ng almusal. Pero halos araw-araw siyang nahihilo, nasusuka at minsan hirap makatayo. Nang sinuri namin, nakita namin na hindi ang gamot ang problema, kundi ang bilis at dami ng iniinom niyang tubig sa isang bagsak. Inirekomenda namin na uminom ng gamot gamit ang maliit na tegok-tigok, huwag magmadali at hintayin ang 30 hanggang 45 minuto bago kumain. Sobrang simpleng pagbabago, pero nawala ang hilo at pagsusuka na ilang taon nang naranasan. Sa bawat katawan may sariling ritmo at kailangan sumabay ang tubig at gamot sa ritmo ng katawan. Huwag lang basta-basta inumin para lang matapos. Makinig tayo sa katawan, bigyan ng pahinga, panahon at tamang pagtrato. 5. Hindi nag-aalmusal. Isa pang karaniwang gawin ngayon ay hindi kumakain ng almusal. Maraming nakabasa o nakarinig tungkol sa intermittent fasting o detox. Kaya ang ginagawa, umiinom lang ng tubig sa umaga at hindi kumakain hanggang tanghali. Ang sabi nila, magaan daw sa katawan at mas mabilis pumayat. Pero ang tanong ko, Angkop ba ito sa katawan ng isang senior? Pagkatapos ng magdamagang puyat at gutom, ang katawan natin ay kailangan ng gasolina. Bumababa na ang blood sugar, ubos na ang energy sa atay, at ang utak na pinakasensitive sa kakulangan ng glucose, nagsisimula ng magbigay ng senyales. Ang mga senyales na ito, pagiging makakalimutin, pagod kahit sapat ang tulog, pagbabago ng mood na hindi maipaliwanag. Naalala ko si Aling Sioni, 62 anyos mula sa Quezon City. Mahilig siyang sumubok ng health trends online. Isa na dito ang clean morning. Umiinom lang siya ng maligamgam na tubig at hindi nag-aalmusal. Noong una, pumayat siya ng 2 kilo. Pero pagkatapos ng ilang linggo, naging makakalimutin siya, laging irritable at tila walang gana. Ang anak niya ang nagdala sa kanya sa klinika at wala namang seryosong sakit. Ang kulang lang, enerhiya. Hindi namin inalis ang pag-inom ng maligamgam na tubig pero dinagdagan namin ng isang mangkok ng lugaw na may munggo o kaya'y isang piraso ng tinapay at itlog. Sa loob lang ng isang linggo, bumalik ang sigla at sabi niya, "Parang bumalik ang buhay ko. Masarap sa pakiramdam ang tubig pero wala itong calories, protein, healthy fats o vitamins na kailangan para tumakbo ang katawan." Kaya kung puro tubig lang ang laman ng tiyan tuwing umaga, subukan ninyo bigyan ito ng kahit konting sustansya. Hindi kailangang mahal, basta tama at sapat. Dahil ang umaga ay hindi oras para tiisin ng katawan ang gutom, kundi oras para bigyan ito ng lakas para makalakad ng malayo ng may kapayapaan.